Dito sa video na ito mga ka-viewers, ay gagawa nga pala ako ng pambalot sa papaya. Pagkatapos nga pala nito ay mga ka-viewers ay sisimulan ko na nga pala tagkalin itong tali ng sako. Pagkatapos nga naman natin tagkalin itong tali ng sako, ang gagawin naman po natin ay tatabas-tabasin po natin yung mga bagin-bagin na nakakapit dito sa puno ng papaya. Dito nga pala sa part na ito ay tinitingnan ko nga pala kung maganda nga pala ang bunga ng aking papaya. Nang nakita ko nga pala na maganda ang bunga ng aking papaya, akin pong binalutan na. Dito nga pala sa part na ito ako ay nahihirapan magbalot nitong papaya. Ang aking ginawa na lamang ay konting tiis na lamang mga ka-viewers. Sa akin nga pala pagtitiis mga ka-viewers ay naisipan ko kumuha na lamang ng patungan ng aking paa. Ito nga pala yung aking nabalutan mga ka-viewers.
Yun mga ka-viewers, maraming maraming nga palang salamat sa mga nakakapanood ng aking video. Sana suportahan niyo pa po ang mga ina-upload ko po mga ka-viewers. At pasensya na po at ako'y minsan lang po makapag-upload ng aking mga vlog dito po sa farm mga ka-viewers. Ayun nga pala, bali tigil muna tayo sa ating pagtatanim ngayon at yun, madamo na ang ating garden mga ka-viewers. Ayun nga pala mga ka-viewers. So ayun lang mga ka-viewers, magandang hapon po ulit sa inyo. At bali po mga ka-viewers ay abangan nyo po yung video ko na hinaharvest ko po itong saging na ito. Ayan po mga ka-viewers. Baka ngayong August po, harvesting ko na po ito mga ka-viewers. Abangan nyo po yan, iba-vlog ko po ang pag-harvest na yan mga ka-viewers. So ayun lang mga ka-viewers at sana ay suportahan nyo pa po ang aking mga ina-upload mga ka-viewers. At saka po sa aking YouTube channel po mga ka-viewers. Mapapanood din nyo po mga ka-viewers yung mga iba kong vlog na in-upload mga ka-viewers. Bali po yung link ng aking YouTube channel po mga ka-viewers ay nandiyan lang po sa may baba ng profile. Bali pag pinindot nyo po yun ay madadirect po kayo doon sa aking YouTube channel po mga ka-viewers. Ayun lang po mga ka-viewers at paki-subscribe na lang po pag kayo napadalaw doon mga ka-viewers. Maraming maraming salamat po mga ka-viewers.